Wala. Pag dat, nandito kasi yung kasama ko, siya lagi nagagatot. Ngayon lang, kasi pagka ano, pagka maraming maids nakakampi, wala, napipilitan mag-adjust. Ang hirap din ni Gatot makontrol minsan.
Ano ba to?
Sino kaya itong kausap na ito? Hindi pa sumali.
Mm. Pero 'pag nag ah, tapos basic attack lang, so masakit din 'yan.
Pag nag-level si, ano, si Gatot, masakit yan, tsaka makunat.
At least nagagatot.
Mm, makunat tapos yung lifesteal niya, ang bilis.
Mm. Kaso, ano late game kanina, ang lakas ng kalaban, grabe. Yung Billy Dickman, grabe ka kunat ay.
Ah, si ano, si Belerick?
Level one pa lang. <laughs> Oo, hindi ako makaalis sa tak.
Oo, makunat lang binaban yan sa ano, eh, binaban yan sa Mythic.
Sobrang kunat.
Ayaw kaya mag-ano? Ba't ayaw sa akin?
<laughs> Bakit wala tayong makatapat?
Bakit parang walang maki makikipag ano, makikipag.
Lost streak daw kasi tayo, kaya wala nang gustong tumanggap ng star.
Ha?
<laughs> Grabe, bakit ayaw? Hala.
Ayaw nga.
Labas, labas ka muna tapos sino ba yung naka, ano, ka-follow sa'yo, invite?
Sige. Labas ako, labas. Paano ba? Ako kasi yung nakaano eh.
Ayan.
Takot ata sa five man. Hmm.
Hala.